Kamusta sa lahat? Ako si Ricardo, 34 na taong gulang at nagtatrabaho ako bilang isang construction engineer. Napakalusog ko noon at nakatuon ng maayos sa aking trabaho kaya masasabing mahusay ako bilang empleyado sa kumpanya ng construction. Gayunpaman, pagkatapos ng mahabang panahon ng mataas na pagganap sa trabaho, nakaramdam ako ng labis na presyon sa trabaho at ang aking kalusugan ay lumala ng husto. Ang pinakakapansin-pansin na senyales ay hindi makontrol na pagbaba ng aking timbang mula sa 66 kg ay naging 55 na lamang. At ang aking katawan ay naging lubhang payat. Ang mabilis na pagbaba ng aking timbang ay humantong sa mapanganib na sintomas ng aking katawan tulad ng madalas na insomnia, pagduduwal, at pagkahilo at habang nagtatrabaho na sobrang nakakaapekto na rin sa aking mismong trabaho. Nagpasya akong sumunod sa isang masustansyang dieta, ngunit ang pagkonsumo ng mga pagkaing mayaman sa sustansya ay hindi nakatulong dahil sa kawalan ng kakayahan ng aking katawan na maabsorb ang mga ito. Ngunit sa kabutihang palad, nakatanggap ako ng maayos na payo sa eksperto sa nutrisyon, si Ma'am Jessica, at ipiniliwanag nito ng doktor na ang sobrang stress na nauugnay sa trabaho ay lubhang nakakaapekto sa aking digestive system at sa kapasidad ng aking pag-iisip. Ang kasalukuyang prioridad ay pagbutihin ang kakayahan ng aking digestive system na mag-absorb pa upang maibalik sa aking katawan ang kalusugan at maibalik ang aking timbang. At inirekomenda niya ang isang gatas para sa pagtaas ng timbang mula sa US na tinawag na WEIGHT MASS. Ito yon. At binili at ginamit ko ito at hindi kapani-paniwala na nadagdagan ako ng 5 kg sa loob lamang ng 3 buwang paggamit ng WEIGHT MASS. Sa pamamagitan ng WEIGHT MASS sa isang well-balanced na nutritional diet gaya ng ipinayo ng aking doktor, nagulat ako dahil nakita ko na ang aking sarili ngayon kumpara sa 3 buwan na nakalipas, mula 55 kg ay naging 63 kg na ako pagkatapos gamitin ang gatas na ito. Ang pakiramdam ko ay hindi kapani-paniwalang malusog na ngayon dahil sa kabila ng pagtaas ng aking timbang, ang aking katawan ay nanatiling matatag at malakas nang walang labis na taba. Kaya ngayon, maaari na akong makisali sa mga regular na pisikal na aktibidad at magtrabaho tulad ng dati. Ako ay tunay na nagpapasalamat sa WEIGHT MASS para sa pagbabagong ito.